Mapagpalang araw sa ating lahat guys, it's Weng again. So welcome sa ating channel. Okay, so ngayong araw guys, gagawa ako ng suman na saging. Gamit ang saging guys, gagawa tayo ng suman. Yung pagkabalot kong pag-style guys, para siyang sayongsong, gano'n, no? Kasi marami kasi akong saging na nahinog na. So ito yung aking saging guys, na nahinog na. Kasi konti lang ang gagawin natin kasi ako lang naman isa. Yung aking gata meron din, at saka yung aking malagkit powder, and then yung sugar, no? So yun lang po ang kailangan ko. Una, babalatan natin yung hinog na saging. Pagkatapos, i-slice natin, ilagay natin sa blender, o wala naman, pwede rin sa food processor. Kung wala, durug-durugin nyo. So ayan, dinurog na dahil nadurog na guys dahil ginamitan ko siya ng food processor. So ayan, ang bango niya guys, no? Ito ay saging saba, no? Kasi nga ay marami sa akin, so kasi konti lang nil-, ginawa ko. So ayun guys, naglagay ako ng malagkit powder ang gin-, ang nilagay ko, no? So ayan, naglagay ako ng kon-, ano, yung bang powdered milk, and then yung ating sugar. Depende kung anong tamis ang gusto nyo, pwede ding isang cup. Sa akin, one half cup lang, no? Kung maglagay tayo ng konting asin guys, mga kaibigan, mga kawing. Then yung ating gata. Siyempre, kakanin ito, may gata talaga, no? Kasi Pilipino tayo, gagamit tayo ng gata. Mm-mm. So isang tunay nga naman talaga ay masarap, no? So ngayon, magluluto muna tayo ngayon ng suman saging, ha? So ayan, imimekos-mekos lang natin itong mga lahat ng ingredient hanggang sa mamasa-masa siya guys. Kung medyo maano pa, tuyo pa, dagdagan nyo lang ng gata, ganon. So ayan, imekos-mekos na natin yan. Para naman, wag masyadong sobrang basa kasi hindi na natin siya mabalot. So ayan na po guys, okay na ito. I think okay na ito. And then babalot na natin sa, sa dahon ng saging. So depende na sa inyo guys. Sa akin, pinang, parang sayongsong yung pagkabalot ko, no. Ayan, so pwede namang normal lang yung pagkabalot ng dahon ng saging. So ayan, naglagay tayo ng isang kutsara guys sa ating uh, saging, dahon ng saging, no. So ayan. So maglagay lang tayo, yan yan po, no. Depende na sa inyo kung anong gusto nyong pagka-style ng pagkabalot. So ito ay itatali lang natin, no. O lagyan natin ng ano sa ibabaw, ganun. Para hindi siya mapumutok mamaya, no. Ay, ayan. Nabig, ano, nabigka, nabigtas. So gawa tayo ulit. Parang ibuhol mo lang siya, gan-, parang yan, ganyan mo lang siya. Parang gagawa ka lang ng cone ba, no, sa ice cream, parang ganun. So ayan guys, ito na po yung ating nagawa ko na nagawa ko, no. So ayan po. Medyo marami-rami rin, no. So ayan. Pagkatapos ito, ilagay natin ito sa steamer. Yan. So pinutulan ko pala yung ibabaw para hindi masyado mahaba, no. Kasi ay para hindi siya mag-ano, para hindi siya sagabal. So guys, ako mahilig talaga ako sa mga kakakanin kasi yan kasi ang business ko. So magawa-gawa ako, pero yung iba binibenta ko, yung iba naman ano ko, parang pinamigay lang. So ayan guys, Uh, medyo pumutok yung iba guys ibabaw kasi medyo na, uh, naluto na siya yung iba, umapaw siya guys. No, palamigin lang natin kasi luto na ito guys, no, thirty minutes or hanggang sa maluto siya. So ngayon, hanguin na natin, palamigin, ay nalamig na. Lagay natin sa ating bilao para matakam-takam pa lang, matakam-takam kayo hitsura pa lang ganun. So para siyang suman na ano guys, parang suman sayongsong. So ayan guys yung hitsura niya. Ayan, talagang mapapakape talaga kayo nito guys pag nakita nyo itong ganun ganito, pag ano no, ganito yung kanyang uh, ano presentation. So ngayon siyempre hindi tayo magpaano, kakain na tayo ng ating um, para sayongsong na suman na saging, ganun. Yan, so ang sarap, grabe. Tara, kain tayo guys. Salamat sa panonood. Bye.